Isang magandang araw po sa ating lahat mga kaboses at welcome po dito sa ating YouTube channel. Ngayon pong araw mga kaboses, tatalakayin po natin ito pong pahayag ni Vice President Sara Duterte na ayon po sa kanya. Ano po mga kaboses, ito po ay kas, uh, kapapasok lamang na balita mga kaboses. Ayon ho kasi ni Vice President Sara Duterte sa isa pong interview doon po sa kanya pagpunta po mga kaboses doon sa Cebu, uh, sabi ho niya nakasama raw siya mga kaboses sa listahan ng uh, I C C mga kaboses, no, na posibleng arestuhin dito sa Pilipinas mga kaboses. Gaano nga ba ito katotoo? At kung sino-sino rin po, kasi sabi po niya eh marami pa po mga pangalan mga kaboses at halos po ay um, puro po kalinyada ng mga Duterte mga kaboses. Ano po? Ngayon po ang ating uh, pag-uusapan ngayong araw mga kaboses. At uh, bago po tayo magpatuloy mga kaboses, eh titingnan muna natin o pakikinggan muna natin yun pong uh, video interview ni Vice President Sara Duterte doon po sa Cebu mga kaboses.
Yes sir, oo. Uh, naa ko sa listahan, daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan uh, sa I C C. Uh, nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, naka natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw. Uh, gi, giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo uh, ni Pangulong Duterte. So nahi, manasabtan nako nga nagapaminaw sila sa amo ang uh, ginaistoryahan kay ang ilahang huna-huna ang amo ang ginaistoryahan kung unsa ang kaso ug unsay uh, ginabuhat sa kaso na ginabuhat nato sa kaso dinhi uh, sa Pilipinas ug uh, mga strategy uh, sa kaso. Um, dili lang ako, layo pa ang ako ang pangalan dito. Ang nauna nga mga pangalan dito mao kay uh, Senator Bato de la Rosa, mm. kay uh, katong dating Chief uh, Albali Albayalde, ang katong dating Police General si Danao, mm. o uh, Police General si Caramat. Naa po dito ang pangalan ni Bong Go. Mauna usa sa ila uh, bago ako.
Okay, thank you, Madam
Thank you.
Ayun mga kaboses, nasabi ho ni Vice President Sara Duterte yung mga pangalan po ng kasama po niya sa listahan. No po, sina Senador Ronald Bato de la Rosa, dating hepe po ng Philippine National Police na si Oscar Albayalde, uh, General Vicente Danao, mga kaboses, at uh, General Romeo Caramat. Pati na din ho si Senador Bong Go, mga kaboses. Ano po?
Sila po ang mga nasa listahan ngayon ng I C C na pwedeng anytime mga kaboses ay arestuhin po ng uh, International Criminal Court sa pamamagitan po ng otoridad natin dito sa Pilipinas kung makikipag-cooperate ang ating gobyerno kagaya po sa nangyari kay former President Rodrigo Roa Duterte, mga kaboses. Sa nangyari po kay F P R R D na kinaya po mga kaboses ng ating gobyerno na easy lang na ipaaresto si former President Rodrigo Roa Duterte, ano po mga kaboses, ng uh, questionableng proseso po. Ano po? Alam nyo naman ho mga kaboses, kontrobersyal hanggang ngayon yung pag-aresto kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Ano po? Dahil nga sa proseso mga kaboses, at marami po mga abogado ang uh, nagsabi po mga kaboses o nag, uh, naglabas po ng kani-kanilang uh, mga sentimiento o kanilang mga opinion mga kaboses o kanilang mga komento ano po hinggil po sa pagkakaaresto ni former President Rodrigo Roa Duterte. Even nga yung uh, Solicitor General mga kaboses ng ating gobyerno eh sinabi na talagang mali ang pagsurrender mga kaboses ng ating gobyerno sa isa pong banyagang hukuman. Ano po doon po sa Netherlands mga kaboses. Now, um, sa nakikita po natin mga kaboses, kung napapansin nyo, ano po, puro po mga malalakas, ano po mga kaboses, at tunog na mga pangalan na kaalyado ni former President Rodrigo Roa Duterte yung andun sa listahan. Unang-una po dyan, Senator Bong Go. Alam naman ho natin, Senator Bong Go, ina nangunguna po ngayon. Ano po mga kaboses, sa survey, talagang kahit sino nag-survey mga kaboses, Senator Bong Go ay talagang nasa number one parate mga kaboses. Dahil alam niyo naman na yung mga yung trabaho ni Senator Bong Go ay talagang tinatrabaho niya mga kaboses, kagaya na lang po sa ating health. Naging boses po siya ng mamamayan para kalampagin ang PhilHealth, mga kaboses, yung corruption, tsaka ito pong uh, mga programa niya sa Malasakit Center kung saan eh, naging zero po mga kaboses yung ating bayarin sa hospitalization. Mga kaboses, batas po ito ha. Yan po yung nagawa ni uh, Senator Bong Go. Pangalawa po, ito pong si Senator Bato de la Rosa. Alam naman po natin gaano sila kadikit ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte, mga kaboses. Alam naman po natin kung ano yung ginagawa niya doon sa Senado. Paano siya umusig, mga kaboses, sa ating gobyerno na, ma- ni, uh, na may ginagawang hindi tama. Sa pagsugpo ng komunismo, mga kaboses, isa po dyan si Senator Bato de la Rosa. Sa pagsiwalat sa uh, itim, mga kaboses, na kulay ng New People's Army o N P A na kabilang din sila, mga kaboses, na naging insurgency free po ang Davao Region. Ano po? Dahil po sa effort kasama po si former President Rodrigo Roa Duterte, lalo na ho sa usaping illegal drugs. Alam naman po natin na sila po ay marami pong naapakang tao, lalo na po yung mga malalaking negosyante na humahawak po sa illegal na gawain, mga kaboses. Now, malalakas po yan, mga kaboses, sa Senado. At posible po, at dahil sila, ngayon po eh, sila po ay nasa, nakapasok po sa Magic twelve, mga kaboses. Ano po, sa survey, si Senator Bato de la Rosa at si Senator Bong Go. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit sila, mga kaboses, yung uh, nasa top ng listahan, mga kaboses, at hindi si Vice President Sara Duterte? Wala naman po kasing tinakbuhan si Vice President Sara Duterte ngayon. At tanging uh, hinihintay ng gobyerno ay itong impeachment trial, mga kaboses. Kung papalarin po ang ating, uh, ang ating gobyerno, mga kaboses, na hindi makalusot itong dalawang matutunog, mga kaboses, na uh, senador o senador na kaalyado ni F P R R D, mga kaboses, siguradong pasok po, mga kaboses, ang impeachment ni V P Sara. So wala na silang reason, di ba, mga kaboses, na mag, uh, magpa-aresto kay V P Sara Duterte dahil once ma-impeach na po ang ating ang uh, isang uh, leader, mga kaboses, eh hindi na po siya kailanman pwedeng humawak, ano po, ng uh, public office, mga kaboses. Hindi success yung plano nila. What if uh, ngayong eleksyon na ito ay makalusot po ang dalawang ito, si Senator Bong Go at uh, si uh, Senator Bato de la Rosa, mga kaboses. Makapasok po yung dalawa na yan. At uh, meron pa pong ibang mga kakampi ni former President Rodrigo Roa Duterte na nandun pa rin ngayon sa Senado. Kagaya na naman po ni Senator Robin Padilla at iba pa po, mga kaboses. Eh posibleng sa pamamagitan sa kanilang mga powers, mga kaboses, o sa kanilang impluwensya, eh delikado maimpluwensya nila yung mga senador, mga kaboses, upang hindi bumoto sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya second option ng gobyerno, ipapaaresto anytime sa I C C dahil nga nakapangalan sila doon sa International Criminal Court. Posible yan, mga kaboses, para talagang wala nang makaupong mga kaalyado ni former President Rodrigo Roa Duterte. At kung hindi man sila magtagumpay, mga kaboses, sa pagpilay sa dalawang uh, senador, pati na po, mga kaboses, sa mga dating general na talagang takot po ang gobyerno natin, mga kaboses, sa mga dating general. Alam niyo naman po yung uh, Influence din ng mga dating generals, mga kaboses. Kapag nagsalita yan sila, eh, talagang credible, mga kaboses. Ano po? Talagang matatakot ang ating gobyerno. Ano po? Kagaya po ni Police uh, P N P uh, Chief Oscar Albayalde, mga kaboses. General Vicente Danao, General Romeo Caramat, mga kaboses. Kung hindi po magiging successful ang gobyerno sa option na yon, mga kaboses, at si V P Sara, after three years mula ngayon, mga kaboses, pwede po si Vice President Sara Duterte na umupo bilang presidente ng bansang Pilipinas. At uh, imagine, mantakin niyo po ito mga kaboses ha, para pong uh, sa mga lakad po ni Vice President Sara Duterte, unti-unti po niyang uh, sinasabi na siya po itatakbo na presidente natin bansang Pilipinas. At alam naman ho natin mga kaboses yung uh, kapal ng uh, bilang mga kaboses ng mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano po? Na posibleng maging threat nga ng Administrasyong Marcos Romualdez, mga kaboses. Posibleng ang kanilang mga plano eh hindi maisakatuparan, mga kaboses, dahil meron itong isang Sara Duterte, mga kaboses, tala, na talagang ipaglalaban kung ano yung katotohanan. May isang Vice President Sara Duterte na magsisiwalat sa kanilang baho, mga kaboses, sa kanilang mga amoy dyan sa ating gobyerno. Ano po? Kaya malaking threat po sa kanila itong mga tao na ito, mga kaboses. Sa tingin niyo mga kaboses, kaya-kaya ng gobyernong ito na ipa-aresto itong mga tao na ito, mga kaboses, lalo na si Vice President Sara Duterte? Ngayon, risky po ito sa kanilang part, lalo na ho mga kaboses kung balikan natin na inaresto si former President Rodrigo Roa Duterte, ano bang naging resulta? Di ba puro atake sa Malacanang, yung mga tao galit na galit sa Malacanang mga kaboses, yung mga tao galit na galit sa gobyerno, bakit ganon, bakit hindi dumaan sa due process, na basic right po na bilang Pilipino yung due process. Kung kaya po nilang gawin yun kay former President Rodrigo Roa Duterte, posibleng hindi malayo mga kaboses na pwede nilang gawin ito sa mga tao ni former President Rodrigo Roa Duterte, lalo na po kay Vice President Sara Duterte, mga kaboses. Ngunit, malaking uh, dagok po kung tatanggapin ng gobyerno ito ang challenge sa ito mga kaboses na ipapa-aresto at makikipag-cooperate sila sa I C C. Ano po? Kasi baka mas lumala ang sitwasyon mga kaboses. Ang hope ng mga tao is Vice President Sara Duterte. Tapos kukunin pa nila. For sure mga kaboses. Kaya nga silent muna yung mga tao kasi may hope pa sila mga kaboses. Paano kung wala na silang hope? Ano kaya mangyayari mga kaboses sa ating gobyerno? Dapat na nga ba silang matakot mga kaboses? Kung ito talaga totoo na nasa, nandun si Vice President Sara Duterte at makikipag-cooperate ang ating gobyerno?
Well, comment po kayo sa baba mga kaboses kung ano po yung uh, reaksyon po ninyo, opinion, suggestion po regarding po mga kaboses sa ating napag-usapan ngayong araw mga kaboses. God bless po sa inyong lahat at uh, patuloy po tayong uh, magsubaybay sa mga nangyayari po sa ating bayan. Ako po si Vox Wins at uh, kayo po ay nanonood dito sa Vox Populi P H. Mga kaboses, please like, share and subscribe po mga kaboses para palagi po kayong updated sa atin po mga pangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.